Nung niligtas mo si Angelica, naisip ko na na matatahimik ako pag ikaw ang kasama niya. Kasi handa kang protektahan siya. Kung papayag ka sana, gusto sana kitang kuning maging yaya ni Angelica.
Ay, ma'am, may tawag po kayo?
Hello?
Hello?
Yes, may kailangan ka?
Um, ma'am, yung trabaho ho na inaalok nyo, yung pagiging yaya ho ni Angelica, payag na po ako maging yaya ni Angelica.
Talaga? Nako, maraming maraming salamat ha. Malaking tulong sa akin to. Ah, Iha, pwede bang mag-report ka na agad ngayon dito? Hihintayin kita. Hihintayin ka namin ni Angelica.
Sige ho. Salamat po.
Salamat ha. Ingat ka.
Ay, pababa na si ma'am. Antayin mo na lang.
Sige ho. Ah, Manang, pwede ho bang maki-C R?
Ay, sige. Halika.
Sige.
Pasok ka. Pero iwan mo lang yung gamit mo rito, ha.
Apo.
Diretsuhin mo lang yan. Yung unang pinto, yun yung powder room. Sige na, may gagawin ako eh. Pagkatapos mag-C R, antayin mo lang dito si ma'am.
Banyo.
<laughs> Angelica, baby. Nandito na bago mong yaya. Eto siya, oh. Si Yaya Ella. Angelica. Anak, ano ba itong ginagawa mo? Bali-baliktad ang pagbobotones mo, oh. Sandali, ayusin lang. Anak! Anak, sandali, ayusin natin! Kahit papano, marunong naman si Angelica na asikasuhin ang sarili niya.